Sa mga kabundukan ng Pilipinas, may isang halaman na sinasabing mas mahal pa sa ginto. Ang puno kasi ng lapnisan, minsan lumilikha ng agarwood, ang tinaguriang wood of the gods. Ang halaga nito umaabot daw ng milyong-milyong piso. Sa nakaraang mga taon, ang punong hindi pinapansin dati, pinuntirya at pinagpuputol sa kagubatan. Kaya ngayon, nanganganib na itong maubos.
Oh my God. Oh my God.
Naglakbay kami sa malalayong sulok ng bansa para siyasatin ang iligal na kalakaran. Sinuong namin ang mga masukal na gubat
Aray ko.
at kinausap ang mga sangkot mula sa mga hunter,
So ito may laman na itong agarwood.
Yes sir, meron na.
mga trader na nagpupuslit ng produkto sa ibang bansa,
Yung sinasabi na milyon-milyon na kilo, per kilo, three million, parang halos naubos na nila yan.
Yung ano yan, dikit-dikit talaga.
at mga negosyanteng nagsusulong ng alternatibo, ang agarwood farming.
Marami nang namatay sa amin, sir.
Sa ngayon, nagbagong buhay ka na.
Yes, sir. Kumbaga, kinukorek ko yung mali ko noon.
Legal yung ginagawa niya.
Mananaig ba ang ganit o magdadala pa ng kaunlaran sa marami ang gintong puno?
Mauna siya, huwag siya unahan.
Magsisimula ang ating kwento sa isang bayan sa Mindanao. Matapos ang ilang linggong palitan ng mensahe sa telepono, isang lalaking sangkot sa agarwood trade ang pumayag makipagkita sa akin.
Sinusundan natin yung ating contact na isang local hunter dito. Uh, at habang tumatagal eh, papangit ng papangit yung daan.
Ito, mukhang nandito na kami sa lugar. Papasok tayo sa gubat ngayon dahil ang kwento niya, meron pa silang mga puno ng lapnisan dito sa taas ng bundok na ito.
Pero kay mga subida nga part, dito lang ang bantaman. Mali na makaya.
Mukhang hanggang dito na lang daw yung kaya nung van natin. Uh, sasakay na ako dun sa mga habal-habal.
Paakyat kami sa isang maliit na sityo sa kabundukan, kung saan magsisimula ang aming paglalakad.
Nasa mga twenty minutes po tayo, sir.
twenty minutes sa'yo. Kaya ko ba ng twenty yon?
Hindi na raw madaling hanapin sa gubat ang lapnisan ngayon. Ang ilang natitira, markado na raw ng grupo nila Joel.
Kumakita yung apakan eh. Wow! Grabe. Napakasukal dito. <laughs> Uh.
Ay.
Sa dami ng mga halaman dito, puno. Mabibilib ka rin kung paano nilang nahanap yung mga puno ng lapnisan eh.
Tan.